Hey, what's up mga dudes? Oh, ito na naman tayo mga dudes.
Ito naman tayo,
Panibagong vlog na naman to mga dudes. Oh. Biyahe kami ngayon, pupunta kami Plaridel mga dudes. Kasama ko si Wewin. So, let's go. Samahan nyo kami mga dudes.
Good.
Okay. Ang gulo eh. Yan.
Pwede to, di ba?
Yes. Uy, mga dudes, TV. Buwan naman ito mga dudes. Oh. What happened ba? Oh. Rito pa rin siya mabuhan.
Ano, baliktad? Lagi. Sa masuot na baliktad mo na.
Ganda kayong baliktad eh. Oh, mga dudes, dito kami sa Barangay San Roque ngayon mga dudes. Shout out sa mga taga Barangay San Roque. Going to Plaridel, Bulacan kami ngayon mga dudes. Kaya shout out sa inyo mga taga Plaridel. Punta kami dyan ngayon. Biyahe kami uli. Ito na naman kami mga dudes. Sana suportahan niyo ang aking munting channel. Dito. Okay na. What? Atang mas kanto ko ng ayawan. Amo ko ng Ah.
Dalawa kay Baitinis? Bah, malakas na rin ano.
Oo, basta bili. Eh, sabi sa'yo. Hey, what's up mga dudes? Dito kami. Uli. Shout out nga pala sa mga taga Pandi. Dito kami sa poblasyon ng Pandi. Ngayon, dumadaan. Kasi taga dito kami.
Magaling kang kupal ka.
Ulitin ko nga pala mga dudes, no? Sana suportahan nyo aking munting channel. Please subscribe my channel. Click na rin yung notification bell para update kayo sa aking next video. Alright. Alright. Dito na yung simbahan ng Pandi.
<laughs> No, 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 no.
Good morning! Iwan na akong video. Kuha na ko. Ay, klaro. Shout out po sa mga taga Pandi, Bulacan. Poblasyon, dito kami ngayon. Medyo traffic.
Kaya nga pala dito.
Barangay Poblacion, Pandi, Bulacan. Hey, what's up, yo?
Ito mga dudes, oh, mga barangay ito sa poblasyon ng Pandi. Presyon linis sila kasi madumi daw kalsada. Ayun oh. Hey, what's up, yo? Hey, what's up? Poblasyon, Pandi, Bulacan. Right. Kahit dito naman, kahit di tayo mag-seatbelt, eh, okay lang to eh.
Ha?
Okay naman dito. So mga dudes, dito kami ngayon sa Barangay Bunsuran, Pandi, Bulacan. Bunsuran First. Shout out sa mga taga Bunsuran First. O na kayo ay nakapanood sa aking channel. Shout out ko sa inyo. Sa shout out ko kayo. Kukumin lang kayo sa baba. Talagang taga dito kayo. Sa Barangay Bunsuran First, Pandi, Bulacan. Dito kami ngayon dumadaan. Shout out sa inyo mga taga Bunsuran First. <clears throat> So mga dudes, dito na naman tayo sa Bunsuran Third ngayon uli. Shout out sa mga taga Bunsuran Third, Pandi, Bulacan uli. Ito kasi mga dudes, ano to eh. Barangay, barangay, Bunsuran Third, Bunsuran Second, First. So ang mangyayari ito, ang una yung first, ang third, ito yung sa gitna. Bale yung sa dulo, yun yung second. Kaya dito ngayon tayo sa third. Hindi na tayo darating doon sa third kasi kanan na tayo din eh. Hindi na tayo makarating doon sa second. Bunsuran second kasi kanan tayo dito sa third.
Shout out sa mga Bunsuran Third. Ayun, nakapanood sa aking video. Alright. Kanan tayo dito. Ito mga dudes, papuntang Manatal to. Pandi, Bulacan. Kaya dito kami dadaan. Shortcut kasi ito mga dudes, papuntang Plaridel. Gentic Storage. Kami makuha ng mga ano. Gagawin chicharon ulit. Alright. So, welcome mga boss ulit. Nandito na kami sa Barangay Manatal, Pandi, Bulacan. Shout out sa mga taga Manatal, Pandi, Bulacan. Hey, what's up guys? Dito na kami mga dudes sa barangay. Ano tong barangay ito? Kalimutan ko na.
Patay, ang palay, walang tubig.
Hey, what's up mga dudes? Dito naman tayo sa barangay Kamansilihan, Bustos, Bulacan. Nandito na tayo mga dudes. Shout out sa mga taga Bustos, Kamansilihan, Bustos, Bulacan. Shout out sa inyo. Comment kayo dyan mga dudes kung panood nyo ito aking video. Alright.
Ay, Butchoy, wala malat.
Wala.
Wow.
Sa baboy.
Barangay Kamansilihan, Bustos, Bulacan. Shout out sa inyo mga dudes. Yan ang mga dudes, oh, Barangay Elementary School, Kamansilihan, Bustos, Bulacan. Shout out sa inyo mga dudes. Ito mong itlog doon, namatay yung insect siguro.
I'm gonna fight 'em all. A seven nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it off, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I
So dito na tayo mga dudes sa Plaridel, San Jose Plaridel to mga dudes, bypass road.
Itong bypass road na ito mga dudes, pagkakaliwa ka papuntang Manila yan. So pa ito pagpakanan ka is papuntang Cabanatuan. Daanan mo yan Baliwag, San Miguel, Bulacan. Ayan mga dudes. So dito tayo, didiretso tayo kasi papunta tayo ng bayan ng Plaridel. Right mga dudes. So mga dudes, dito na tayo sa storage, Gintech Storage po ng Pandi, Bulacan. Dito na tayo. Hey, what's up mga dudes? Dito na kami sa Gintech Storage. Shout out sa mga taga Gintech, mga dudes. Dito na kami, oh. Okay mga dudes. Kakarga na kami ng aming pangarga. Right. So dito muna kami ngayon, tambay muna kami sa office. Mga dudes. Huwag naghihintay ng pangarga. So, cellphone lang isa, oh.
Wow!
Ayan mga dudes. Siya pala mga dudes, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!